Oh.
Sa gabi na.
Yan, mga guys. Andito kami sa isang lugar ng mga fairy daw, mga fairy. Hanapin natin ang fairy. May CCTV ba? Mga pinakatuktok ng bundok to. Yan. Gutom na po sila. Pati ako. Oo. Susunod na ako. Unique ang ano nila. Hagdanan papuntang taas. Hindi ka talaga madudumihan. Pwede pala doon sa kabila dadaan. Pero dito kami sa isang side dumaan. Ang ganda fairy house niya, mga rami dito, mga fairy fairy. Ano ng bulaklak, color purple. Gugutom na mga kasama namin. Apat lang po kami. Nagmotor-motor rides. Ang ganda.